Mala alien na itsura ng hayop na diskubre sa Antarctica. Habang nangingisda ang mga scientist sa karagatang malapit sa Antarctica upang makakuha ng sample ay nadiskubre nila ang isang bagong nilalang na sobrang kakaiba ang itsura. Naakalain mong ito ay mula sa ibang planeta. Hello and welcome to Kalugar TV, kung saan abot kamay ang kaalaman. Ang Antarctica ang panglimang pinakamalaking kontinente sa buong mundo. At alam nyo ba na mas malaki pa ang Antarctica kaysa sa Europa? Subalit, ang kaibahan lang ay wala ni isang bansa na nakapaloob sa kontinente ng Antarctica. Mayroon namang 7 bansa ang may kanya-kanyang inangkin ng mga lugar sa Antarctica bago pa man magkaroon ng Antarctic Treaty noong taong 1959. At ang nasabing treaty o kasunduan ay di kumikilala sa mga inangkin na mga teritoryo ng ibang mga bansa. Tanging ang Antarctica lamang ang kontinente na walang permanenteng naninirahan liban sa mga hayop na nakatira dito tulad ng penguin. Dahil sa sobrang lamig sa lugar na ito ay tanging mga scientist lamang ang mga taong pansamantalang naninirahan dito sa loob ng ilang buwan. Sila ang mga nag-aaral sa mga hayop, lugar at panahon ng Antarctica. Umaabot sa 1,000 hanggang 5,000 mga scientist ang nakastasyon dito na mula naman sa iba't ibang mga bansa. Dahil sa masyadong malayo ang Antarctica sa mga kontinente kung saan nakatira ang mga tao, ay bibihira lamang na mapuntahan ang lugar na ito. Kaya naman marami sa mga hayop dito ang di pa natin kilala o nadidiskubre. At ito ang pinag-aaralan ng mga scientist. Isa sa bagong tuklas na uri ng hayop na natagpuan sa Antarctica ay ang tinatawag na Antarctic Strawberry Feather Star. Ang nilalang na ito ay mayroong 20 mga galamay na mayroong haba na 8 pulgada. Ang ilan sa mga galamay nito ay mabalahibo at talaga namang kakaiba ang itsura. At kung nagtataka ka bakit ipinangalan ito sa prutas na strawberry, gayong mala-alien ang itsura nito. Ayon kasi sa mga marine scientist na nakatuklas dito, sa unang tingin ay malayo ang itsura nito sa strawberry. Subalit kapag iyong tinanggal ang maliliit na galamay at tinitigang mabuti ang base o dulo ng mga galamay, ay mapapansin kasing laki at kahawig ito ng hugis ng prutas na strawberry. Ang maliliit na galamay nito ang ginagamit nitong panghawak sa mga bato upang ito ay manatili sa ilalim ng dagat. At ang mas malalaking galamay naman nito ay ang ginagamit nito para makagalaw sa ilalim ng dagat, lalo na kapag ito ay lilipat ng lokasyon o pwesto. Ang formal na pangalan ng bagong tuklas na nilalang na ito ay Promachocrinus fragarius.
Kasapi ito sa grupo ng Crinoidea kung saan kabilang din ang mga starfish, sea urchins, sand dollars at sea cucumbers. At ito ay isang uri ng feather star. At mayroon ang dating nadiskubring feather star at akala nila ay nag-iisa lamang ito at walang katulad. Subalit sa bago nilang natuklasan ay laking gulat nila dahil may kamag-anak pa pala ito. At dahil sa patuloy na pagkuha ng sample ng mga scientist gamit ang lambat sa karagatan ng Antarctica ay marami pang inaasahan nila na madidiskubre ng mga bagong nilalang na hindi pa natin natutuklasan. Sa katunayan ay mayroon pang apat na bagong nadiskubre na kahalintulad din ng Antarctic Strawberry Feather Star. Subalit karamihan sa mga ito ay mayroon lamang 10 galamay. Kaya naman ay naiiba pa rin ang Antarctic Strawberry Feather Star dahil mayroon itong 20 galamay. Ayon sa mga scientist, ang kadalasang itsura nito kapag nasa ilalim ng dagat ay nakabuka at nasa itaas ang malalaking galamay. Samantalang ang maliliit naman na galamay ay nasa ilalim at ito ang ipinanglalakad nito sa ilalim ng dagat. Ayon sa mga scientist, matatagpuan ang mga Antarctic Strawberry Feather Star sa lalim na 215 talampakan hanggang 3,840 talampakan sa ilalim ng dagat. Ayon sa mga scientist ay marami pa silang natutuklasang bagong mga nilalang sa ilalim ng dagat. Subalit matagal na proseso ang pag-aaral at pagpapangalan sa mga ito. Talaga namang nakakamangha at kakaiba ang mga bagong nilalang na natutuklasan at aakalain mong ito ay mula pa sa ibang planeta. Mga kalugar, hanggang dito na lang ang ating video at kung nagustuhan mo ito ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa aking mga bagong video. This is Kalugar TV at maraming salamat sa inyong panonood.